Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Di bababa sa 300 mag-aaral mula sa isang madrasa school sa bayan ng Butig, Lanao del Sur ang nakatanggap ng pagbabago bags mula sa OVP BARMM Satellite Office. Narito si Brian Latasa para sa karagdagang detalye.
Mahigit 300 na mga kabataan mula sa Ma'had Dosonan Al-Arabie Al-Islamie Madrasa School sa bayan ng Butig, Lanao del Sur ang nahandugan ng pagbabago bags ng OVP BARMM Satellite Office. Ang aktibidad ay kaugnay pa rin sa malawakang Thanksgiving activity ng Office of the Vice President bilang bahagi sa selebrasyon ng ika-89th founding anniversary ng tanggapan ng pangalawang Pangulo ngayong taon. Ayon sa presidente ng paaralan na si Alem Kiram, saksi ang paaralan sa gulo noon sa bayan ng Butig.
Ang mahad po na ito ay ito pang pinaka-oldest na mahad sa Butig, Lanao del Sur, at saka dumaan po ito ng maraming karahasan. Dumaan po ito ng all-out war, tapos yung Maute War. So we are really thankful na kami pong napili. So napakahalaga po ito sa amin. Una sa lahat, gusto po namin makita ng buong Pilipinas na ang Butig ay nagiging peaceful place na po ito. So yun po ang una, at saka sa mga kabataan, napakalaki pong halaga po ito.
Para kay Kiram, malaking tulong para sa pag-aaral ng mga kabataan ang kanilang natanggap na bag at school supplies.
Napakalaki pong halaga yung bag na nakuha nila dahil alam niyo po, yung mga estudyante namin, karamihan po dyan yung mga 4Ps beneficiaries, mga mahihirap po karamihan dyan. Kaya po hindi sila nakapag-aral ng syudad eh. So napakahalaga po kung yung mga pencils, mga notebook, magagamit po nila yan sa kanilang pag-aaral.
Mula po dito sa bayan ng Butig, Lanao del Sur, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang nakakaantig na mensahe ng mga taga-Butig, Lanao del Sur para kay Inday Sara Duterte sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!